So yun, kumusta po ang lahat? Medyo matagal-tagal bago tayo nakakapagpamana. Masama kasi yung panahon. May nagdaang bagyo pa. Buti na lang yung lumang bagyo dito sa amin naman. Ano lang, mahina lang. Kaya hindi kami napuruhan. Ulan lang yung malakas. Buti yung lugar namin, hindi gaanong bahain. Kahit malakas yung ulan, diretso agad sa dagat. Si Utol, hindi ko lang alam kung lulusong yun. Medyo matagal na. Linggo na. Linggo na yung inabot bago tayo nakabalik sa pagpamana. Ano na yata ngayon? Kawara na yata. Wala nang buwan. Yung agos ito mamaya, sigurado. Napakalakas. October, ito yung malakas na agos. Kung tawagin namin na agos, humukot. Yung low tide na agos. Sana hindi maalo doon sa may kabaungan. Papunta, papunta doon yung spot natin. Sana swertein. Makatikim tayo ng sariwang isda. Nung mga nakaraan kasi, puro tayo sa tulingan. Busy tayo sa pangtutulingan. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Sana swertein tayo. Makadilihensya. Salamat. Nabutan pa. Una huli natin. Malaki sa paral. Thank you, Lord.
Salamat. Malaking ilak. Alas singko na. Salamat, nakachamba tayo ng malaking ilak. Buti maamo. Dalawa pa lang ah. Buti malalaki parehas. Okay, malaki. Nagsimula ko kanina, alas otso pa lang, alas otso kuwarenta y singko. Ngayon, alas diyes singko na. Dadalawa pa lang yung huli natin. Ha, kamunti ka pa tayo iwanan. Unang pusit natin. Salamat. Pangalawang pusit. Love pusit. Ito yung paborito ng panahon prito.
Oh no!
Ay, sayang. Nakawala. Hindi kasi ito makususiba. Pambihira. Mahigit sana isang kilo. Ah, talaga naman. Dalawang beses na ako naisana. Ng dalawang pusit na yan. Ang lakas ng lanuhan. Kahit maliit lang, malakas. Dalawang lanuhan na. Napakadalang. Katambak. Pwede na. Pwede na ito pandagdag doon sa iyak.
Oh no!
Uwi na tayo. Alauna eighteen na. Madalang yung spot na napuntahan natin. Tapos may mga sablay pa talaga. Pambihira. Si Otto lumusong din. Nandun siguro sa may Barangay Victoria. Bukas pag ah, madaming huli ni Otol, doon din tayo sa spot niya. Doon sa pinuntahan niya. Sabay lumabo pati yung dagat. Nandito na yung ano, tubig baha.
Baha nung dala ng bagyo kahapon. Na napakalakas ng ulan. Magdamagan na ulan kahapon. So yun ang mga sa bahay. Tapos kilo natin ito kung ilang kilo. Bibinta natin. Pambigas tayo.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Salamat at nakatagpo tayo nito. Malaki. Tapos maamo pa. Yung isa nito. Malapit na. Malapit na ako tapos kumaripas bigla. Yung masaklap yung ano, batog. <laughs> Dalawang tira natin. Hindi talaga tinamaan. Pambihira. Madalang na tapos may mga nasayang pa. Ayos lang, hindi talaga para sa atin yun. Babawi tayo mamayang gabi. Doon tayo sa spot ni Otol kapag uh, nakadami si Otol. Pati yung pusit, may ilap. Mababa sana yung dalawang kilo sa pusit natin kung maaamo lang. Kaso may ilap eh. Ayan. Ilang piraso lang. Walo. Walong piraso lang yung huli natin. Ayos na ta. Yung titira natin itong dalawa lanuhan. Masarap to prito, kinilaw, yan, ganyan. Tapos may gata, yan. nine hundred grams. two sixty yung kilo dito. Ay, solve na din. Makakapambigas na tayo. Yun, halos dalawang kilo yung ilap ko. Yan. one point two. Ay, two point two pala. Sorry. Dito naman. Yan. one point two din. one, two. Ito, hindi pa natin alam to kung magkano yung presyo. Kasi, ano na, ilang laot na natin, ilang lusong na natin na hindi tayo nakakahuli ng ganito. So yun, total na natin to kung magkano kikitain natin ito. Ito, two fifty yung kilo. Tapos two sixty naman ito. Ay, two forty lang pala. Ito, minsan, kinukuha sa amin ng two fifty. Pero yung steady talaga, two hundred forty. Dito, steady dito sa two hundred sixty ang kilo. Ito yung pang-ulam natin. Lanuhan kung tawagin namin, yun, one point two din.
Uno, dos. Yung pang-ulam natin. Ayos na. Solve na. Malaking bagay na to. Biyaya na din. Babawi tayo mamayang gabi. Sana madami yung huli ni Utol doon. Tapos bukas doon tayo. Yun din ba? So yun, magandang umaga. So bali, yung pusit nga pala natin na nine hundred grams, isang kilo na. Pagdating dito ni Utol, isang kilo na daw doon. nine hundred fifty grams kasi to. Nung nalagyan natin ng yelo, ayan, tumubo ng fifty grams. Ayan, yung ilak natin o danoy, ayan, one ninety lang yung kilo. Pero ayos na, malaking bagay na. Ayan, may kinita tayo na nine hundred sixty-six. Ayan, yung kabuuang haul natin five point six. Halos parehas lang kami ni Utol. Nakapagbenta din daw siya ng apat na kilo din mahigit. So bali, ganun na lang yung spot natin mamaya. Hindi muna tayo doon pupunta sa may spot na pinanaan ni Utol. Doon muli tayo sa may spot natin sa Kabakungan. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode po. God bless po. Bye-bye.